Magandang umaga po mga kainsan. Eh, kami po huhukay po ngayon ng kamote. Huhukayin na nga naman po namin at saka po pipitas daw po si Utol Ace ng pipino. Eh, tulungan ko muna siya. Ngayon lang naman umaga. Mga isang oras lang po. Para po ba mabilis? Nagpapatulong at dahil para hindi po agad malanta ang pipino. Kumbaga harvest agad ba?
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kainsan.
Iya. Nautay-utay natin na rin mga kainsan na eh. Oh. Mamaya uli. At ah, uh, pipitas po muna kami ng pipino kay Utol. Mag uh, ano po kami. Mag uh, ano po ng kamote. Diyan sa labak. Naay tatlo po kami ngayon. Mga ngamuti po. Punta kayo dito. Ha? Awan niya, baka bubuhatin namin. Mga baka tatlong araw namin pipitasin yun yung kamote. Ha? Oh, hanggang baka dalawang araw gawa ng ah, mga kaisan, pipino po. Nag uh, pipitas po kami. Yan, kasama po si Utol Ace. Si Utoy. Utoy.
Magandang umaga ho.
Yan. Gawa ng ano po, i-deliver po agad ito ay para po mabilis. Para po hindi abutan po ba ng init, ay nagpatulong po muna si Utol Ace.
Yan, kasama din po si ano, si Jordan Vlog po. Sa kabila po si Utoy. May vlog din po yan si Utoy. Jordan Vlog po. Yan. Ah, mga kaisa, si Kautol po, naay. Tol.
Mga po kay kuya, ano?
Oo. Alas singko, Utol. Yari ang gaskatirin ay.
Ah, yari yan.
Hanggang bukas, yari ko. Po.
Ah, magandang umaga po mga kaisan.
Yan.
Harvest po muna.
Utoy. Yan, si Jordan Vlog.
Magandang umaga po mga kaisan.
Yung aga po din yan, oh.
Ito daw.
Ha?
Ang dami. <laughs> Ano
Sabi nga ni mga kardo, <laughs> huwag ka utoy, oh, toy, tulog pa ako ah. <laughs> Nagbibiro ba? Naahon. Ang ingin ng tricycle. <laughs> Tulog pa daw siya mga kardo, eh, tawa ako eh.
Ano yung mga mga R J ka sa mga mag-iisaw.
Nagbibiro. Ay.
Di-deliver din namin sa simbahan.
Sa palengke. Tulo.
Ano ito yung mga ano ito yung mga pahabol ko. Tingnan mo. Tignan mo. Buhay na ito kamatis hindi pa.
Buhay na utol.
Eh.
Oo.
Dito kami dumagsa dito. Dito sa parte ito ngayon ito.
Ay, ito ba ang pahabol?
Pahabol ko dumagsa. Sa mutol oh.
Kaliwat kanan ano?
Hmm.
Ito ay jinjin din ano ito eh.
Utol oh. Dumagsa nga.
Pagkaganda.
Ano?
Yan ang ganda oh. Tol.
Tagsa oh. Ito mo. Hmm.
Pagkadamay.
<laughs> Ano ito? Oh, tamo. Ayan oh. Oh, hanggang dulo. Kaliwat kanan niya. Oh.
Yan po utol oh.
Tamo. Ayan eh. Hmm. Meron pa dyan na sa baba. Hmm.
Pagkagara. Ah, utol laki oh.
Oh, yan oh.
Ah, quality.
Ha? Yan ang mga good yung sa taga-Atimonan. Kilala kasi at Sara.
Sino makukuha?
Taga-Atimonan, si Jamigs.
Ah.
Kaya lagi ito lagi may ganar dapat.
Kinakapos ano?
Oh, kapos.
Siya nga.
Hmm. Tamutol. Uy. Hmm.
Punong-puno utol oh.
Kawing-kawing.
Punong-puno ay tamo ari utol huy. Hmm.
Kawing-kawing ano.
Ito po utol oh.
Doon sa Atsara pala, natawag sa akin. Hmm. Ay, ang bilis naman utol ito mga isang kilo ah.
Ari utol oh. Ha?
Pagkabigat.
Oo. Saglit lang. Kawing-kawing po ay. Hmm.
Ano?
Ari pa utol oh.
Meron pa sa baba ata mo.
Ah, sa kabila ano.
Oo, saka sa baba. Hmm. Pinupruning dapat ito na ilalim.
Pati mga dahon-dahon ano.
Oo, parang hindi kumalat.
Diretso pataas.
Oo.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta kasama si Kainsan.
Binigay sa atin ngayon. Dito daw sana tayo ano. Tawag ng
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan,
Kainsan. Kainsan.
tunay na kaibigan.
Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan.
Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan.
Ganda ng kalikasan,
Kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay Pangarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Nakapag-ani ka na ba? Pinsan, hindi pa. Hindi ka pa nakakapag-ani.
Saan ba?
Di sa iyo.
Nagbibilad.
Ah, bibilad ka na ba? Bawal lang iya. Makakadamak na ano pinsan.
Yari naman sa mga hindi makadamakay.
Eh. Ay, siya nga.
Yung,
Ay ngayon eh kahit mag, may pagdamak ka na, may pamamahaw pa.
ayun.
Ay gawa ng ani na ay.
Yun ang magaling nga, ano.
Siya nga. Kami pinsan eh, tinutulungan ko muna si Utol din eh.
Ay, siya nga, oh.
Nag-aano kami ng pipino at gawa ng ano pinsan yung kailangan ma-deliver agad ba?
Ayo, para isang diretso agad, ano.
Oo. Ay kulang sa tao si Utol.
Wala, dadalawa doon.
Dadalwa rin. Ay siya, siya ang naghahakot. Ay baka abutin hanggang hapon.
Ay, dahil pa, pa.
Oo. Tapi pinsan, gusto mo pipino pinsan? <laughs>
Ah, mamaya na ako. Kasi ba, kailangan ng pag may dalawa eh.
Siya nga. Yan pati pinsan oy. Pakikilaking kakain niyan. Yan ay nakakapagpatayo. Oo ah. Kaya nga ako laging panay ang ngasabay. Oo. Ay. Ha, pinsan? Pala si Pisi makakadamak na. Nakapag-ani na pala yun eh. Tayo lang pala ang... Ba, isang sako pala uli uli. Ha? Ah, ang bilis ng isang sako yan, uli. Aba.
Pinari po, ala.
Utoy, ano yung ano ha? Aring sakong po ang lagyan ninyo mamaya. Ciao, Toy.
Nasa pare. Ayos na. Kaya ba?
May merienda pa to.
Sila na po ang magsisilid na rin. At uh, pupunta po tayo sa ibaba. Pipitas naman po ano. Kaya-kaya na ninyo no, Toy?
Oo.
Ano, tol?
Yeah.
Ay, sari.
Yeah. Nandun yun.
Nandun. Pupuntahan ko. Okay na uli kami ng kamote.
Ang dami na pong nakuha, no?
Mm.
Halik pala eh.
Tol, pare na.
Sige tol, salamat.
Toy. Hala.
Salamat sa tulong.
Oo. Di naman, uti mamaya, di naman tayo sa baba.
Oo tol, ingat.
Magluluto po tayo ng kamote. Tao, Toy.
Sige tol.
Mag uh, ano naman po kami sa kabila. Alas diyes na. Tapos lang po namin magmerienda. Doon, sa dulo tayo nag-aano mga kaisan. Na aano po ng kamote. Buntis na po yung palay natin dito ay. Oh, dali na, baso. Ano? Toy, nagmerienda na kayo. Merienda na. Yari na, nagmerienda kami sa kabila. Mga kaisan, huhukay na po uli kami ng uh, kamote doon sa baba. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.